Magandang gabi, guys. Mag-unboxing ako ngayon, guys, na dumating na parcel ko kanina. Lagayan ko to ng ano, patungan ng mga toyo, mga suka to, guys. Ayan. Sa wakas dumating na din yung aking hinihintay. Ayan guys, unboxing ko muna to, guys. I-unboxing ko, guys, at saka i-ano ko siya, i-assemble. Ano to guys, 360 ang halaga nito. Ang tagal-tagal kong hinintay ito, guys. Kasi yung unang order ng anak ko, inano niya, ano bang tawag nito? Kinancel niya yung unang order, tapos umorder uli siya sa iba. Sa TikTok siya umorder. Kahapon lang ata to in-order guys, tapos andito agad. Ang bilis, ang bilis dumating. Wala pa. Ay, hindi ko napansin. Silipin mo. At hindi naman ako lumabas na. Excited na ako i-assemble to, guys. Kasi gusto ko kasi may lagayan yung aking ano doon. May lagayan yung aking mga lagayan ko ng mga toyo doon. Tsaka yung mga asin-asin ko doon. Lagayan ng mga aji. So excited na ako i-assemble ito. Ano, hindi pa dumating? Hindi pa dumating? Walang yan. Nakakain ka na agad? Oy, sige, sampay mo na lang dyan.
Ano sabi mo?
Hindi pa dumating? Ay, nakakain ka na? Parang, kaya ko kaya i-assemble ito.
Kailangan pala may ano ako, may tawag nun yung pang ano ng mga ano guys, yung ano bang tawag nun? Basta pang ano ng mga resta. Pang ano nito oh. Nakalimutan ko kung anong pangalan nun. Buti na lang guys, hindi masyadong mataas kasi yung aking patungan do. Kasi pag mataas siya, baka hindi magkasya dun sa aking lababo. Maliit lang pala. Dapat pala tatlong layer na pala dapat in-order ko. Kasi kaya naman dalawa ang in-order. Two layers lang guys kasi inisip ko baka hindi magkasya dun sa aking lababo kasi may estante kasi sa ano, taas. Susukat ko lang muna ito dun sa aking lababo guys. Ano? 180.
Talaga?
Ha?
180 kasama na yung frame.
Oo, frame. Tapos magbibigay ka sa kanya ng ano?
No.
Ng picture.
Oh?
Bibigay ka ng picture sa kanya.
Di, ikaw kung magbibigay. Ay, pwede sa computer niya kunin.
Yeah. Wait, ay hindi. Isisend mo sa kanya sa Messenger.
Ah. Ito, bumalik na.
Hmm?
Bumalik na sa kanya.
Ha? Bumalik saan?
Doon.
Nahihirapan akong mag-ano guys, mag-assemble kasi wala akong pang ganyan, pang ikot. Tapos hindi ko alam kung saan ito. Ah, siguro dito, siguro yung pang ganito, siguro yan guys. Harang. Wala kasi akong pang ano guys, gawa ng mayroon yung asawa ko. Nasa tricycle naman. Tapos meron naman ako dito guys, ang liliit oh. Kaya hindi ko pang-ikot dito. Kasi maliit. Yung nasa asawa ko sana malaki.
Mamaya ko na lang siya sisikipan. Hindi pa siya masyadong mahigpitan eh. Hanggat wala yung ano. Dito pala to siya guys. Oh. Ayan. Dito pang ganito. Ayan, para hindi umuga-uga. Tapos ito. Ay, sala pala. Sala pala guys. Dito pala. Ah, may pang-ikot pala. Dito pala guys. Oh, may kasamang pang-ikot. Ayan. May kasama pala guys. Ha? May pangasama pala siyang pang ano guys. Kaso nga lang, hindi ako marunong kung paano gamitin. Mas gusto ko yung pang ano talaga. Hindi ko alam kung paano siya gamitin guys. So, subukan ko. Ang labo kasi ng mata ko guys. So, nawala yung aking salamin. Kaya, Hindi ko makita yung aking iikutin. Kasi nawala yung aking salamin. Kaya pati sa pag-i-edit guys, nahirapan ako kasi nawala yung salamin ko. Pagka ano. Alam mo ba, malabo yung aking, akala mo ba kita ko yung ginagawa ko? Kinakapa-kapa ko.
Oo, malabo na.
May salamin na ako, nawala.
Dalawa salamin ko, hindi ko sinusuot.
Pinagawa mo?
Binili. Nagpasukat ako.
Ah, nagpasukat ka. Saan ka nagpasukat?
Sa Balibago.
Ah, magkano pagawa mo?
Yan sa Target pala.
Pagawaan talaga?
Hindi. Ay. Wala pa nga lang.
Kasi dito ako magpapagawa sa bayan, dito sa taas, mayroon daw doon sa taas.
Tingnan mo ay bag ko, oh.
Ayun guys, tapos ko na, naikabit ko na yung iba guys, so. Ito na lang para dito.
Ano yun, nagmura ka?
Hindi, buburahin ko yung video. Gumawa uli ako. Sabi niya nga, no? Ba? Ano? Ah, dito sa loob. Ano na lang. Gawa ka ng panibago. Pwede naman ano eh. Pwede naman ano. Yung iba kasi, yung magaling mag-edit. Ano, buburahin nila yung ano, yung ganon. Bakit may ganito? Para saan ito? Para saan?
Itong apat na to guys, pang ano pala dito, pang halig, pang ano para hindi siya malaglag. Tulad nitong isang ito, para dito. Para yung mga ano mo, hindi malalaglag. Nag-isip ko ako guys kung para saan ito. Dito pala pangharang. Pangharang pala siya dito. Pangharang siya dito sa harapan para hindi malaglag. Pangharang dito guys, so para hindi malaglag yung ano mo, yung mga nakalagay mo.
Tatapos ko na guys, so. Tatapos ko na i-assemble. Ayan. Ito, lagayan ng kutsilyo dito. Ayan. Kaya pala may apat na ganito kasi dito yung isa dito. Bali, dalawa dito sa taas kasi gawa ng mga kutsilyo, gaganon mo. Ayan. Tapos ito naman, pwedeng sabitan ng kung ano-ano. Ito, pwedeng sabitan kung ano-ano ito guys. Nasa iyo na kung anong gusto mong isabit. Ayan. Ayan. Pwedeng sabitan ng ano, ng mga sandok. Ayan. Ayan. Kung anong gusto mo isabit dyan, pwede. Ayan guys, natapos ko na guys. So, aking patungan. Kuhanin ko yung aking mga ipapatong guys. Ayan guys, subukan ko muna ito guys. Subukan ko ilalagay itong mga to kung maganda tingnan. Kasi itong mga maliliit guys, dito naman sa taas. Hindi naman sila malalaglag guys kasi ito may pangharang. Kaso nga lang, yung pinakalatag niya guys, madulas. Kasi para siyang ano, para siyang yero. Ayan guys, oh. Tapos dito, mga kutsilyo. Ayan. Tapos, pwede dito mga sandok, isabit dito. Ayan. Ayan guys, ang cute tingnan guys, oh. Dito sa baba, marami pang pwedeng ilagay dito guys, oh. Ayan. Ayan guys, na-assemble ko. Tapos ko na i-assemble guys. Ayan. Ayan.
Natapos ko na. Ang cute tingnan guys, oh. Mamaya, ano, sa susunod na video na lang guys, gawa nung lilinisin ko yung aking ano. Sa susunod na video ko na lang ipapakita yung paglagay, pag nilagay ko na to siya sa lababo, kung anong itsura niya. Ayun guys, hanggang dito lang itong vlog ko guys. Maraming salamat sa panonood.